Malakas na pinabulaanan ng dalawang taong malapit sa yumaong superstar ang mga pahayag sa publiko ng isang artista na close rin kay Ate Guy. Hindi nila pinangalanan ang taong ito, pero marahil ay may idea ang fans kung sino siya. Si John Rendez nga ba ito? Timing dahil kalalabas lang ng interview ni John sa isang YouTube channel. Nauna rito ay nagpa-interview na rin siya kay Julius Babao. Sa isang Facebook post ay nagbahagi ng pagkadismaya sina Robert Ganon at Jen Morera. Puro kasinungalingan daw ang ipinapalabas na naratiba ni John sa publiko. Si Robert ay isang matalik na kaibigan ni Ate Guy at si Jen naman ay isa sa mga nag-alaga kay Nora hanggang ito ay namatay. Ito ang sinabi ni Jen sa kanyang public Facebook post. "Nag-isip ako ng maraming beses kung panoorin ko ba or hindi yung interview. I-click ko na sana, kaya lang mas binigyan ko ng kapayapaan yung sarili ko kesa mainis ako dahil alam kong may nagsisinungaling na naman na tao. Mananahimik na lang ako." Samantala, mas mahaba ang Facebook post ni Robert at mukhang ito ay galit na galit at may matinding pasabog. Ang sabi niya, "Bakit puro kasinungalingan uli ang mga pinagsasabi mo? Bakit di mo sabihin ang totoo na never mo siyang inalagaan? Pupunta ka lang sa ospital para kumubra ng pera, tapos aalis ka na. Para mag-inom na mag-inom at pag-ubos ng pera ay babalik ka uli para hingin ang natitirang pera. Bakit hindi mo ikwento ang totoo na sobra siyang stress sa'yo? Kahit nasa ospital siya ay wala ka pa ring tigil. Bakit gusto mong ikwento ang puro ikaw at puro kabutihan mo sa kanya na hindi naman totoo? Kaya habang nanonood ako, bawat bitaw ng mga salita mo ay nagdarasal ako kay Satanas na kunin ka na niya. Puro kasinungalingan. Kwento mo rin na yung totoo, yung sa lupa. Hindi mo maikwento. Teka, sabi mo walang tumutulong sa kanya? Teka lang, ang dami-dami at isali mo na ako dyan. Madalas tinitiis ko dahil nalalaman ko na napupunta lang sa'yo. Ano kaya kung magsalita na din ang mga totoong nagbantay, mga nag-alaga sa kanya, pati mga malapit sa kanya ng sabay-sabay? Hindi naman ikaw ang nag-alaga sa kanya kahit na sa huli ng buhay niya. Ikaw ang nagbibigay ng sobrang stress sa kanya. Tingnan mo kahit sino sa mga nakasama niya, ni isa walang naiwan sa'yo. Lahat sila ayaw sa'yo. Tigilan mo na kakapa-interview ng kasinungalingan. Patahimikan mo na yung kaluluwa ng mahal namin sa langit. Okay lang sana kung totoo mga pinagsasabi mo eh."
Upang ibalanse ang balita ay ibigay rin natin ang panig ni Mr. John Rendez na nagsabi sa Facebook na aware siya sa mga batikos sa kanya. Sinabi niya, "Guys, I don't think po that I would ever do anything to disrespect Ate Guy's legacy or her family's name. I did an interview back in June 3, but at the time I was grieving and still in a dark place in my life and soul. But please believe me when I say I would never say anything disrespectful to the memory of our superstar." Please follow our community guidelines when stating your opinions and comments. Maraming salamat po.